Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Natalia. At ngayon, maglalaro tayo ng bugtong. Ang bugtong ay mga tanong na may nakatagong sagot. Ginagamit ito para mag-isip ng mabuti at matutong magmasid. Sa pamamagitan ng bugtong, nalilinang ang ating pagkamalikhain at katalinuhan. Gusto niyo bang sumagot ng mga bugtong? Tara, simulan na natin. Pabilisan to ha! Handa na ba kayo? May puno, walang bunga. May dahon, walang sanga. Tama! Ang sagot ay aklat. Dalawang magkaibigan, laging magkasama, kahit saan magpunta. Tama! Ang sagot ay tsinelas. Bahay ni Mang Kulas, punong-puno ng perlas. Tama! Ang sagot ay papaya. Napakahusay! Nakuha niyo lahat ng tamang sagot sa ating bugtong. Sana nag-enjoy kayo sa mga bugtong natin. Subukan niyong gawin ito kasama ang pamilya. Hanggang sa susunod, paalam!